Yun ang mahirap dito, yung daming, ang layo ng pamilya natin, no?
Philtranco.
Okay lang, malamig.
Ha?
Okay lang malamig.
Okay lang, malamig.
Kaya sa Saudi ka maglakad ng ganito.
Kaya kaysa mainit. <laughs>
Kung ganito kalayo, tapos humid pa, ay grabe.
<laughs>
Bago ka makarating sa bago ka makarating sa palengke, gasgas na yung singit mo, ano?
Pero parang, parang di o, parang di obra yung bike natin pag mag-bike tayo dito, no?
<laughs>
<clears throat>
Hindi mawawala yun ng lamig mo kasi nakabike ka eh.
Yung lakad mo mula accommodation hanggang dito, tas humid.
Ah.
Gasgas yung singit mo.
<laughs>
<laughs> Sakang ka na maglakad gano'n.
Oo.
<laughs>
Buti may basketball dito. Sa ano, buta na puro soccer eh, sa Saudi.
Ang layo pala ng court.
Hindi, ang daming court sa ano, Saudi, sa amin.
Ano? Malayo pala ang court. Sa amin, maraming basketball sa amin.
Hindi, yung pinaka-priority nila, eh, Pilipino lang gumagawa ng <laughs> court ng Saudi.
Sa amin may full court sa amin eh.
Hindi, may nakakalaban din namin Saudi.
Sa amin, eh, may, sa amin, sa mismo sa industrial, ano eh, sa Jamaica talaga.
Basta industrial.
Pag nagliliga by company, doon sila naglalaro.
Paliga rin ka, mga Pilipino din eh. Wala na ibang kalaban, Bengali, wala, di man marunong.
Wala, wala.
Saudi, naglalaro Saudi.
Hindi na. Puro Pilipino lang kasi iba't ibang kumpanya. Nakalaban na meron taga Kubar, taga Dammam.
In, inter, ano, inter company.
Mga dayo-dayo na
Oo, na dinadayo na ito company. Tapos na, minsan naghuhugot pa sila sa ibang ano, ibang lugar.
Nakalaban kami Saudi. Ang kilikili lang ako eh. Ang laki eh.
May ano may, may team naman na Saudi ng basketball ah.
Ha?
Sa FIBA.
matatangkad kasi mga ano.
Hmm.
Nakakasali ang Saudi ah, kasi may team sila.
Meron na. Meron na silang team.
No.
Na, nag, ano na sila ngayon, na, ina-adapt na yung ano. Nakakalaban na kami. Ang laki lang talaga eh. Dalawa sila.
Malalaki.
Dalawa hinugot. Pagawa ng mineral yun eh. Yung ano.
Parang tatlong, dalawang bag itong ginawa natin ah. Sa pagod.
Sabi sa akin ng Saudi. Ang liit-liit mo. Ang lakas mong manggulang. <laughs>
<laughs>
Hanggang kilikili ko, ang gagawin ko doon. Eh di tukuran mo, di ba? Tinutukuran ko sa ganito. Hindi siya makaangat eh.
Peanuts to, peanuts. No.
Broccoli nga ayak.
Hindi, ito, ito yung ano sa gitna, oh.
Makuli lang eh. Makuli nga.
Ay, sa gitna? Ito nasa may may puno.
Ano tang gumagapang baka ano yan?
Uod.
Very.
May mais pa na yun, oh. Kunin na.
Ayun oh, may bungo.
Nang.
Ito. Berry.
Bere ba yan?
Nga.
Oh.
Para.
Ah, oo, raspberry, pre.
Bere sa amin yan, bere.
Hindi nga. Raspberry to, pre.
Berry.
Hindi. Tikman mo.
Tingnan mo.
Raspberry to, raspberry.
Ay, oo!
Berry nga.
Tikman mo nga.
Raspberry nga, oh.
Berry nga yan, pre.
Meron din sa likod niyan eh.
Meron. <laughs> Saka na lang, pag sila na, pag sila nagturo pag kumain sa atin, <laughs> mahirap malason. <laughs>
Berry yan.
Very yan kasi pula eh.
Uh, pero ra- raspberry tawag doon.
May ganyan, may ganyan kami sa bahay.
Patuka sa manok yata yun.
Patungo sa manok.
Saka yung blackberry, yung ano, may puno.
Kaya niyan, kaya niyan sa Pilipino pangihialam pag kumain na.
Hingi, ay, hingi tayo.
Ano ba yung labanos?
Labanos.
Ayun oh, nag-harvest siya oh.
Ganyan yun, oh.
Ano nga ang laman nun?
Broccoli.
Yun yata yung sa ano eh, sa may, ano, kahapon eh.
Hindi, hindi broccoli yan. Nasa ilalim mo yung laman.
Pechay.
Hindi, hindi.
Ay, si, ay, labuyo. Oh.
<laughs> Kaya nga.
Ayan o, sili. Ang lalaki yan oh. Taba, ang ano kasi ng lupa rito, ano?
Kaya ito malamig na konti.
Taba ng lupa.
Ano?
Oo.
Malamig nga ba sa'yo?
Hindi naman. Hindi, pag, ano ba?
Pre, kangkong.
Oh, tatanong sa inyo, may tatanong.
Pinaka,
Tanggalin mo ang lamig.
Tropa!
affected pa na na ulo, di ba mahirap?
Kamusta ka?
Tama sila, wala kang ano, wala kang bonnet eh.
Ay, lastig mga talaga to.
Turuan ko yung, tuturuan ko mag-Tagalog yun.
Sa Saudi. Pag nagkano ng Saudi. Ah, pare, kamusta ka? Mabuti ti. <laughs>
<laughs> Mabuti ka.
Sa Saudi, mabuti ti. Naturo ng Pinoy, eh, no?
Uy, four minutes.